3 buwan na lang ikakatagal ni Papa.
Ayan. Ano yung bag mo? Ay, bye-bye, ma'am. Tara. Bigat talaga itong bag mo na. Ano kaya kung bili kita ng bag na may gulong?
Eh, Papa, kung wag mo na po kaya ako sunduin tsaka ihatid. Total, kaya ko naman po mag-isa. Tapos, hindi naman din po kasi sabi sa'yo ng doktor eh, na mas kailangan mo po ng pahinga.
Eh, iniisip ko, minsan kasi, baka delikado kung mag-isa ka lang eh. Pero, sige, pwede natin subukan bukas. Kung 5:30 yung labas mo, siguro meron kang 20 minutes bago makarating sa atin. So, hindi mo kailangan magmabilis, hindi mo rin kailangan magmabagal. Okay? Tapos pag malapit ka sa bahay, meron dun sign na dapat eksakto kung lalabas sa gate. Ibig sabihin, eksakto rin yung uwi mo. Okay?
Apo.
Sige, doon ko na lang papakita sa'yo. Yan, so anong oras sa cellphone mo?
5:48 po.
Yun, so 5:48, ito yung sign natin. Ibig sabihin, pag nakarating ka sa line na to, ibig sabihin, tama yung oras. Hindi ka late, hindi ka rin sobrang aga. So pagdating mo sa linya na to, titingin ka sa gate natin, sigurado lalabas ako dyan kasi parehas ang oras natin. Okay? So yun na pala tandaan natin, papractice natin bukas ha.
Apo.
Okay. 5:48 na, parang wala pa yung anak ko ah.
Ayun! Sakto, 5:48 na.
Ayun, wala, sakto.
Papa!
Ayun. So sakto lang yung oras, di ba?
Opo.
So, sigurado ka, kaya mo na, hindi na kita susunduin.
Opo, kita niya nga po, sakto-sakto po sa oras eh.
Oh, so sakto 5:50, nandito ka na.
Hindi din po ako tumakbo, hindi din po ako nagmabagal.
Sige, yeah, pahinga na. Very good, very good. Ganun lagi ha. Hindi ka pwedeng lalampas sa oras kasi mag-aalala ako. Ha?
February 17. Handa. Mag-aayos na ako ng almusal ha. Tapos after 2 hours, ensayo tayo ngayon. Kailangan mong pawisan. Ha? Ayos mo na higaan mo. Luluto na ako. Last 3, go! Go! Sige, last. Yan. Sige na. Pagod ka na kasi. Sige na. I-share mo na ako ha. Hubarin mo na yan.
Sige po. Oh. Ba't may envelope dito? Galing sa doktor ni Papa. Ano? 3 buwan na lang ikakatagal ni Papa?
Nak, pasok na rito. Punasan ko sa pawis mo.
Paano to?
Bakit?
Galing sa doktor mo.
Dapat hindi mo na binuksan, anak.
Ano, 3 buwan na lang, Papa?
Huwag mo na, anak. Paliwanag ako sa'yo. Anak kasi di ba may sakit si Papa. Eh, yun nga, yung nabasa mo, yun na yung pinakalas na resulta sa akin ng doktor ko. Wala na tayong magagawa, anak. Siguro talagang hanggang doon na lang si Papa.
Bakit naman ganun, Papa? Baka pwede ka naman magamot sa ospital eh.
Anak, kasi gagastos lang ng malaki. So, naisip ni Papa na kaysa mawawala din naman ako tapos baka maubos yung savings, mas gusto kong pakinabangan mo na lang yung pera. Kaya Yun, anak. Masakit man sa dibdib ko. Masakit man sa puso ko na yun na lang yung pag-asa na 3 buwan na lang tayo magsasama, pero siguro yun talaga yung gusto ni Lord, anak.
Bakit ganun, Papa? Ayoko pa. Ayoko pa. Ayoko. Ayoko.
Anak. Kaya nga, itong mga nakaraang buwan, tinuro ko sa'yo lahat, mga gawaing bahay. At gusto ko kasi pag nawala ako, kaya mo yung sarili mo, anak. Hindi ko alam kung bakit ganito rin naging kapalaran ni Papa. Pero, anak, gusto ko lang sana makiusap sa'yo. Baka pwedeng yung natitirang 3 buwan ni Papa, gawin na lang natin masaya, anak. Kaysa yung araw-araw kita makita na nalulungkot at araw-araw din ako iiyak.
Papa, ayoko. Huwag naman ganun.
Kaya mo, anak, magdasal tayo. Baka sakaling may himala si Lolo Uwing, mabago niya yung desisyon ng buhay ko. Nakapagsama pa tayo hanggang sa paglaki mo. Pero ngayon pala gusto ko na masanay ka na. Na kaya-kaya mo yung sarili mo. Ha? Binilihan kita sa Tito Eric mo. Na pag wala na ako, kunin ka na lang niya. At lahat ng pera, kahit paano, nilagay ko na sa savings, nakapangalan na sa'yo, anak. Pasensya na and sorry. Hindi ko agad sinabi sa'yo kasi alam ko masasaktan ka. Tulungan mo ako magdasal, anak. Kasi ayaw din kitang iwan na maaga pa.
This is it na.
Kung na lang po kaya ako pumasok, Papa. Para masamahan kita. Kahit sa huling oras mo.
Okay na, anak. Kailangan mo pumasok. Di ba matibay ka na? Di ba kaya mo na maging masaya kahit wala na si Papa? Okay lang, anak. Hihintayin naman kita. Kahit anong mangyari. Sa 5:50, dapat nandun ka na sa guhit. Ha?
Papa, promise, hintayin mo ko, ha?
Oo, anak. Tingin, anak, baka malate ka. Wala naman kita, anak. Hintayin kita. Hintayin kita.
Papa, hintayin mo ko, ha?
Oo, anak. Sige na. Pangako, hintayin kita. Hintayin kita. Luwing! Mga pwede mo makiusap sa'yo. Please. Baka pwede mong dugtungan yung buhay ko para sa anak ko, Lolo. Parang awa. Bata pa po ng anak ko. Baka pwede magbigay ka ng himala ngayon sa aming mag-ama, Lolo Uwing.
Ayesha, Ayesha!
Oh! Bakit?
I-practice na natin yung project natin.
O sige, Gab. Pero bilisan lang natin, ha. Importante yung araw kasi sa amin to ni Papa. Dito na lang tayo, Gab. Bilisan lang natin.
Oh, sige. Ayun, thank you, Ayesha. Siguradong mananalo na tayo.
Oo nga.
Ay, hala. Dumidilim na.
Hala. Oo nga, no? Hala!
Bakit?
Kailangan ko nang umuwi.
Wala pa yung anak ko. Wala pa yung anak ko.
Papa! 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 Papa!
Kuya, kuya! Yung anak niyo si Ayesha, na-disgrasya.
Anak ko. Anak ko. Anak ko. Anak ko.
June 27. Nak, bangon na. Maghanda na akong almusal tapos after 2 hours mag-ensayo tayo ha.
Sige po.
Ayusin mo na higaan mo.
O nak, ba't napatigil ka?
Mama, namimiss ko na po kasi si Ayesha. Siya po yung huling kasama ko bago siya mawala. Naging mabait po kasi siya sa akin. Tinulungan niya ako sa lahat ng projects ko. Kaya po kami na top 2 at top 1.
Ganun ba, anak? Kaya nga, eh, no, nak? Grabe yung kapalaran ng mag-ama na yan. Biruin mo, araw mismo ng kamatayan niya. Tapos yun din yung araw na nawala si Ayesha, no?
Nakakalungkot.
Pero alam mo, anak, masaya na yun yung mag-ama na yun. Kasi parehas na silang magkasama sa heaven. Sayang tong bahay na to, no?
Nga po.
Teka, anak. Parang pang 40 days na nila ngayon na wala na sila, no?
Oo nga po.
Tara, anak. Pag-pray na lang natin sila.